Ang kwentong ito ay mula sa isang tagapakinig na nais itago ang kanyang tunay na pangalan. Isa raw itong karanasan na hindi niya malilimutan. Isang gabing puno ng hiwaga, kababalaghan, at may nilalang na hindi dapat ginising. Huwag mong patatagalin, simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay na ipinadala sa atin sa pangalang Jay. Hindi niya totoong pangalan. Ako po si Jay, hindi ko tunay na pangalan. Pero isa ito sa pinakadi ko makalimutang karanasan sa buong buhay ko. Taong 2015, nang mapilitan kaming lumipat sa isang maliit na baryo sa probinsya ng Quezon. Baryo Sagrado ang tawag ng mga tao. Tahimik, malamig ang simoy ng hangin at puno ng matandang kwento. Sa unang tingin, para itong paraiso, pero may isang lugar sa baryo na palaging pinapaalalahanan kaming huwag lapitan. Isang punong malaki, matanda, at tinatawag ng mga taga roon na puno ng dugo. Sabi ng matatanda, may multong babae roon na umiiyak gabi-gabi. May aswang na dumadaan tuwing kabilugan ng buwan at may engkantong tagapangalaga ng lupa na galit sa mga banyagang dumarating. May kwento ring isang mangkukulam ang naninirahan sa dulo ng baryo at sinumpa ang buong lupaing ito. Isang gabi, ang kapitbahay kong si Lance, matapang at mapangahas, ay nagyaya sa akin at sa dalawang kaibigan naming sina Renz at Carlo na subukang puntahan ang puno. Dala namin ang flashlight at recorder. Trip-trip lang daw. Habang papalapit kami, unti-unting lumalamig ang hangin. Nagsimulang umambon ng dugo. Oo, hindi ulan. Malagkit at amoy kinakalawang. Biglang nawala ang ilaw ng flashlight. Si Renz napasigaw. "May babae! Nakatayo sa sanga." Pero pagtingin namin, wala. Maya-maya, si Carlo naman ay biglang bumagsak at naninigas. Para bang may pumapasok sa katawan niya. Umiiyak si Lance. Tumakbo kami. Sa huling sulyap ko sa puno, may nakita akong matandang lalaki na may itim na mata. Tila isa siyang mangkukulam.
Bago ako mawalan ng malay, narinig ko may bumulong, "Kayong mga dayo, hindi kayo dapat naririto." Pagmulat ng mata ko, nasa bahay na ako. Si Carlo, hindi nakapagsalita ulit. Si Renz, umalis sa baryo kinabukasan at hindi na bumalik. Si Lance, nawawala pa rin hanggang ngayon. At ang puno, pinuputol daw ng mga sundalo noong isang linggo. Pero lahat ng chainsaw nasira. Ang mga tao sa baryo, ayaw nang pag-usapan. Ako, hanggang ngayon, dinadalaw pa rin sa panaginip ng babaeng umiiyak sa sanga ng puno. At paminsan-minsan, naririnig kong may bumulong sa akin sa dilim. "Jay, ikaw ang susunod." Kung nagugustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share ang video. At kung may sarili kang karanasan o kwentong kababalaghan, i-comment mo lang sa baba, baka yan na ang isunod nating kwento. Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe at nakinig at nag-watch sa aking mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all.